Hey guys, sa mapagpalang umaga sa lahat. Ito pa si Judcarl. And ito yung araw ko. Mga ginagawa sa mga umaga pa lang. Nagising na ako. Kape muna. Habang nagkakape, natulala, iniisip kong anong magiging ulam mamaya. Dahil gipit sa budget. Yan, binigyan ko si Papa ng 100 pangbili ng ulam. Maglalaba na rin ako. At yung ano, dumating si Papa, may dalang ano, ay bili niya sa 100, nabili siya ng malunggay, galunggong, tapos tamban. Ayan nga, pinano na sa akin ni Papa yung ano, yung malunggay, pinahiwalay na sa tangkay. Ayan pusa namin, ang gulo. Nakisawsaw, gusto na tumulong sa akin eh. Sabi ko, wag ka na magpanggap. <laughs> Pero parang ang pusa, gusto kumain na to ng dahon ng ano eh, ng malunggay.
Yun nga, di na pinapakain kasi baka kasi magsuka. Yan nga, nagano kami ng ano, gagawa si Papa ng ano, malunggay soup. Yan. Nagano ako dyan ng ano, yung She Loves Me Not. Loves Me, ito ba yun? Yan nga, nagmahimay pa rin habang naglalaba. Umiikot pa yung washing machine. Hindi lang, nahanap-hanap ko pa yung kung baka may mga tangkay-tangkay pa. Kala ko kasi ano, yung una, kala ko magagata si Papa, di pala. Yung pala, kala ko kasi yung makintab doon sa plastic, kala ko gata, hindi pala. Yung kulay puti, tamban pala. Maputi. Yun lang. Habang ako kanta-kanta, habang naghiwa-hiwalay ng mga dahon. Sabihin mo sa akin, kailan mali ang pag-ibig? Kailangan bang masaktan ang ating mga damdamin? Yakapin mo ako, uhagan mo ako muli. Yun nga, may nalaglag na ano, na dahon, kinain ng pusa.
Hindi ko na pinakita eh. Ano yung pusa namin dyan, nagsuka. Yan talaga mga pusa, di ba, pag nakakita ng mga dahon, kinakain nila. Kapag may mga nararamdaman silang mga ano, may masamang pakiramdam sila, kain na sila ng pusa.
Mga buhok na nakain.
Ay, kakain pusa. <laughs> Kakain sila ng dahon.
Pero mas mapaano ba? Pag sa pakiramdam nila, kumakain sila ng dahon, na makuha nila.
Ayan nga. Malunggay soup. Si Papa nagluto eh. Nag-video-video lang ako. Diba, usok-usok pa. Sarap niyan. With magic sarap. Ayan, usok-usok pa. Sakto yung pag, ano, kaso tag-init ngayon eh. Yan. Let's try it. <laughs> Yan nga, ayan na. Narito namin yung galunggong. Yan, talagang 100 peso. Bili na kami tamban. Galunggong, tapos ano. Ayan, tamban. Pinaks ni Papa ng ulam pamanggabi. May ulam kayo panggabi. Sa gabi. Yan, tamban. Sarap niyan. Lalo pag ano, adobo. Hindi ko alam ito, ba't wala din nakabili sila ng lawlaw dito. Sa amin eh. Sa Masbate. Ang daming lawlaw dun. Ingat, naray ko nga yung ano, yung soup number 1. Malunggay soup. <laughs> Yum, yum, yum. <laughs> Yan nga, kain tayo. Naluto ni Papa yung ano, prito. Pritong isda, yan ang malunggay. Sakto. Coke na lang. Coke mismo na lang yung kulang. Ay, sarap. Hirap mag-diet pag ganito yung mga ulam. Kain po tayo.